Ikinagulat naman ito ni Marciana dahil hindi niya inasahan na ganito na pala ang nararamdaman ng kaibigan niya para sa binatang ito. Pero bigla namang nasaktan ang damdamin niya para kay Abing nang sabihin ni Manolo ang mga katagang, "Pasensya ka na, Abing. Hindi mo ako pwedeng mahalin. Hindi mo pa lubusang kilala ang pagkatao ko. Kung malalaman mo lamang, sigurado akong kamumuhian mo ko." Bumitaw naman sa pagkakayakap si Abing dito kay Manolo at agad na tanong nito, "Bakit, Manolo? Kaya ko namang tanggapin kung ano ka ha. Kung masama kang tao, magnanakaw, o ano paman. Kaya ko tong tanggapin at pwede ka namang magbago. Tutulungan kita." Wika naman ni Manolo kay Abing. "Hindi mo alam ang sinasabi mo. Mabuti pa nga kung ganun lamang ako. Pero hindi. Kaya dyan ka na. At mabuti pang ito na rin ang huli nating pagkikita." Agad na tumalikod itong binata at tuluyan na ngang naglakad papalayo. Si Abing naman, walang tigil ang pagtulo ng mga luha. Kaya nilapitan na lamang ito ni Marciana at saka niya to niyakap. Ramdam ni Marciana na labis na nasaktan itong kaibigan niya. Ang totoo, ito pa lamang ang unang pagkakataon na nagmahal itong si Abing. Kaya alam niyang hindi magiging maganda ang epekto ng pagkasawi nito. At alam din niya na may magbabago dito kay Abing. Kaya naman sinabihan ni Marciana itong kaibigan niya na magpahinga na lamang muna at siya na lamang muna ang magtitinda. Pero itong si Abing, pinunasan lang ang mga luha, tsaka nagwika na nga. "Tara na, magtinda na tayo." Ikinabahala naman ito ni Marciana dahil nag-aalala siya na baka mapano lang itong kaibigan niya habang nagtitinda. Pero marahil, ito ang paraan ni Abing upang libangin ang sarili, kaya hindi na niya ito kinontra pa.
Wala namang naging pagbabago kay Abing nung araw na yun, lalo na ang pakikitungo niya sa mga bumibili. Maliban lamang kapag naglalakad na silang dalawa lamang, tahimik lang ito na may kaunting pagtulo ng mga luha. Hindi na lamang ito pinuna ni Marciana dahil kung tatanungin pa niya ito, baka lalo lang makaramdam ng lungkot itong kaibigan niya. At natapos nga lang ang araw na yun na maging si Marciana ay apektado din sa nararamdaman ni Abing. Dumaan ang ilan pang mga araw, hindi pa rin nawawala ang kalungkutan dito kay Abing. Dito nga'y unti-unting napapansin ni Marciana na para bang pumapayat itong kaibigan niya. Kaya dito na rin siya nangamba. Kaya naman bilang kaibigan ay hindi na niya natagalan pa na panoorin lamang itong kaibigan niya sa unti-unti nitong pagpayat dahil wala namang ibang kahihinatnan ito kundi ang pagkakasakit lang. Direkta na niya tong sinabihan na kalimutan na ang binatang yun dahil hindi lang naman yun ang nag-iisang lalaki sa mundo. Tumango naman itong si Abing, pero alam ni Marciana na hindi ito madaling makakalimutan ng kanyang kaibigan. Hanggang isang umaga, habang naglalakad itong dalawa patungo sa unang baryong pupuntahan nila, hindi makapaniwala itong magkaibigan nang makita nila si Manolo na nakatayo sa gitna ng dadaanan nila. Napahinto naman itong magkaibigan na animoy hindi nila kayang maihakbang ang mga paa nila. Kumabog na nga lang ang mga dibdib nila dahil si Manolo ay dahan-dahan nang naglalakad papalapit. Si Abing ang direktang tinungo ng binatang ito. Nung magkaharap na itong dalawa, wika ni Manolo rito, "Abing, pinilit kong kalimutan ka pero hindi ko alam kung bakit hinahanap-hanap pa rin kita. Litong-lito na ako kung ano ba itong nararamdaman ko dahil hindi ko pa ito nararanasan kailanman. Pero ang tanging alam ko lang, gusto kitang makita dahil nagbibigay ito ng kasiyahan na minsan man hindi ko man lang naranasan sa buong buhay ko. Abing, hindi mo lang alam kung ano ang totoong ako.
Lumuluha namang tanong ni Abing. Bakit? Ano ba ang totoong ikaw, Manolo? Sabihin mo para maintindihan kita. Sagot naman dito ni Manolo. Akala mo ba ganun lang kadali? Kung papayag kang sumama sa akin at magpakalayo-layo, dito mo lamang maiintindihan kung ano ang tinutukoy ko. Dagli ang sagot naman ni Abing. Sige, Manolo. Total naman, ayokong mawala ka pa uli. Sasama na ako. Sabay tingin naman ni Abing kay Marciana at nagwika ito na nga. Marciana, sana maintindihan mo ko. Siguro panahon na para sundin ko naman ang damdamin ko. Babalik naman ako para dalawin ka. At ipinapangako ko na mananatili kitang kaibigan habang buhay. Agad namang tanong ni Marciana kay Abing. E paano ang ama mo? Hahanapin ka nun. Kahit na nangangamba naman itong si Abing, wika pa rin ito kay Marciana. Yun na nga ang ipapakiusap ko eh. Marciana, ikaw na sanang bahalang magpaliwanag kay Itay. Tsaka, habang wala ako, hiling ko na palagi mo sanang dalawin ang ama ko at ikaw na rin muna ang mag-alaga sa kanya. Ngayon pa lang, nagpapasalamat na ako, Marciana. At tatanawin kong malaking utang na loob ito habang buhay. Pagtapos nito'y nilapitan din siya ni Manolo at sinabihan siya nito ng, Marciana, maintindihan mo sana ang gagawin namin. Alam kong masakit para sa iyo ang mawalan ng kaibigan. Pero sana, pahalagahan mo rin ang kagustuhan ng kaibigan mo. Ang totoo, Marciana, wala akong naging kaibigan kailanman. Pero nang makita ko kayo ni Abing, dito ko pa lamang nalaman ang ibig sabihin kung ano ba ang magkaibigan. Balang araw, makakahanap ka rin ng magmamahal sa iyo. At sa araw ng pag-iisang dibdib ninyo, ipinapangako ko na darating kami ni Abing. Palagi kang mag-iingat, kaibigan.
Dito nga'y hinawakan na ni Manolo ang kamay ni Abing at diretso na ngang naglakad itong dalawa papalayo. Hindi naman maipaliwanag ang lungkot na nararamdaman ni Marciana habang pinagmamasdan niyang naglalakad papalayo itong kaibigan niya. At dahil nga sa pangyayaring ito, nawalan na rin siya ng gana na magtinda nung araw na yon at nagdesisyon na lang na umuwi at puntahan ang ama ni Abing upang ipaalam ang nangyari. Nung nandito na nga siya, inabutan niya itong ama ni Abing na nagkakape sa labas ng bahay nila. Nakangiti ito habang pinagmamasdan siya na papalapit. Nung makalapit na siya, agad siyang tinanong nito kung bakit maaga siyang nakabalik. Hinanap din nito ang kanyang anak. Kaya naman mautal-utal na sagot niya rito. Si Abing ho, wala na. Nanlaki ang mga mata nitong ama ni Abing nang marinig ito at agad na nagtanong ng, "Ano? Anong nangyari kay Abing? Nasaan ang anak ko?" Wala naman na siyang nagawa pa kundi aminin ang totoo. Kaya naman matapos ito, nang malaman na nitong ama ni Abing ang lahat, hindi na nito napigilan ang pagtulo ng kanyang mga luha. Magmula nga nito ay naging tahimik na lamang itong ama ni Abing. Palagi lang din itong nakaupo sa harapan ng bahay niya na halatang hinihintay ang pagbabalik ng kanyang anak. Kaya naman nung panahon na ito, tuwing matatapos siyang maglako ng gulay ay agad niyang pinupuntahan ng ama ni Abing upang alagaan naman ito. Dahil nung panahon na yon, dala ng kalungkutan, wala nang ginagawa itong ama ni Abing kundi ang umupo lang maghapon. Habang umaasa na, babalik pa ang kanyang anak. Kaya naman bilang matalik na kaibigan ng anak nito at dala na rin ng bilin ni Abing, siya na nga ang umalalay sa ama ng kaibigan niya. Dumaan pa ang ilang buwan at tuluyan na nga nilang hindi nakita si Abing. Kaya naman kahit na masakit, pinilit na lamang nila na tanggapin at ipagpatuloy ang buhay na haharapin pa nila. Pero isang umaga, habang papunta siya sa lugar na pinagkukuhanan nila ng gulay noon ni Abing, nakarinig siya ng tinig na kung saan ay tinatawag ang pangalan niya. Hindi niya alam kung tinig ba ito ng lalaki o babae. Medyo mahangin pero makapal ang tinig na yon. Para bang ganito. Marciana.
Agad naman niya tong ikinatakot dahil pakiwari niya para bang tinig ito ng halimaw. Dali-dali siyang tumakbo papalayo at imbis na dumiretso siya sa kinukuhanan nila ng gulay, pinuntahan na lang niya itong ama ni Abing, ngunit tahimik lang siyang pumasok ng bahay nito. Akala niya'y tulog pa itong ama ni Abing dahil nga madaling araw pa lang naman nun. Habang dinudungaw-dungaw niya ang bintana at inaalam kung may kasunod ba siya, nagulat na lamang siya nang marinig niya ang tinig nitong ama ni Abing. Wika nito, "Marciana, ang aga pa. Bakit nandito ka na? Di ba mamaya ka pa pupunta dito?" Agad naman niyang sagot dito, "Oh, gising na pala kayo. Kanina ho, habang naglalakad ako, narinig ko na may tumatawag ng pangalan ko. Nakakatakot ang tinig nun. Kaya nga ho, dito na lang ako dumiretso eh. Eh kayo ho ba? Bakit ang aga ninyong nagising?" Sagot naman nitong ama ni Abing, "Ang totoo niyan, naalimpungatan lang ako dahil nakarinig din ako ng tinig. Nakakakilabot ang tinig na yon pero nagtataka ako kung bakit paulit-ulit nitong binabanggit ang salitang itay. Bukod pa doon, narinig ko rin na nagsabi siya ng mahal na mahal kita, itay. Pagbangon ko, nagtaka ako dahil bukas ang bintana ko." Agad namang napaisip si Marciana dahil para bang pareho lang ang nangyari sa kanya at dito sa ama ni Abing. Itong tatay naman ni Abing, ganito rin pala ang iniisip. Kaya naman wika sa kanya nito'y, "Mabuti pa kaya, mamaya ka na lang manguha ng ititinda mo, anak. Tutulungan na lang kita. Antayin lang nating magliwanag para hindi naman delikado." Kaya naman ganun na nga lang ang ginawa ni Marciana upang makalayo rin siya sa panganib. Pero magmula nun, ilang taon ang dumaan, hindi na muli pang naulit ang pangyayaring ito. Sa mga nagdaang taon ay nakakilala rin siya ng taong nagpatibok ng kanyang puso. Anak ito ng ginang na palaging bumibili ng gulay niya na nakatira naman sa ibang baryo. Naging nobyo nga niya ito at hindi naglaon ay niyaya na nga siyang magpakasal nito. At sa hindi malamang dahilan, eksaktong 8 taon mula ng huling pagkikita nila ng kaibigan niya, dito rin nila aksidenteng naitakda ang kanilang kasal.
At nang dumating na nga ang araw na to, masasabi niyang ito ang pinakamasayang araw sa buong buhay niya. Dahil hindi lang ito ang araw ng kanyang kasal. Dahil ito rin ang araw nang muli niyang makita ang pinakamatalik niyang kaibigan. Masaya naman nilang naidaos ang kasal nilang magnobya. Matapos nga ang seremonyas, diretsong nagpunta ang lahat sa bahay nila Marciana dahil dito na pagkasunduan ng mag-asawa na ganapin ang handaan. Tandang-tanda pa ni Marciana noon na lahat ng tao ay tuwang-tuwa at nagsasayawan pa. Pero bandang 7:00 ng gabi, sa di kalayuan, may naaninag siyang tila tao na pilit na nagtatago sa puno at pawang nakatingin lamang sa kanila. Sa tansya niya, may 30 metro ang layo ng puno na yun. Nung una, hinayaan niya lamang ito. Pero dumaan pa ang ilang oras, nananatili pa rin ang tao na yun doon. Kaya naman hindi na siya nakatiis pa at diretso na niya tong nilapitan. Inakala niya nung unay, pulubi lamang ito na gustong makikain. Pero pagdating niya sa punong yun, bigla itong nawala. Kaya naman napakamot na lamang siya ng ulo. Babalik na sana siya ng bahay nila para ituloy ang kasiyahan. Pero akmang hahakbang pa lang niya ang kanyang paa, narinig na lang niya ang tinig na nagwika ng, "Ang ganda mo naman ngayon, Marciana. Natutuwa ako dahil nakatagpo ka na rin ng mamahalin mo." Nagpalinga-linga naman siya at hinanap ang pinanggagalingan ng tinig na yun. Maya-maya, mula sa ibabaw ng puno na yun, tumalon pababa ang isang babaeng gulo-gulo ang buhok at napakarumi ng buong katawan. May kakaibang amoy din ito na talaga namang hindi makayanan ng sikmura ni Marciana. Wika ng babaeng ito, "Kamusta ka na? Napakalaki na pala ng pinagbago mo." Tinitigan naman niyang maigi ang babaeng ito at pilit na inaalala kung kilala niya nga ba ito. Maya-maya, wika na lang niya, "Abing? Abing, ikaw ba yan?" Sagot naman nito, "Oo, Marciana. Ako nga ito. Kamusta ka na? Maraming salamat nga pala at tinupad mo ang hiling ko na bantayan at alagaan ang aking itay."
Nagtatakang sagot naman niya dito. Ba't ganyan ang itsura mo? Ano bang nangyari? Tsaka, bakit ang tagal mo nawala? Hanggang ngayon, umaasa pa rin ang ama mo na muli kanyang makikita. Ano ba talaga ang nangyari? Tsaka, bakit ganyan ang itsura at amoy mo? Naalala ko tuloy yung amoy ni Manolo nung una natin siyang nakita. Teka, nasaan nga pala ang asawa mo? Wika naman ni Abing habang tumutulo ang mga luha. Naaalala mo pa ba yung mga tinuran ni Manolo noon? Tama siya, Marciana. Ibang mundo ang ginagalawan niya. Aswang siya, Marciana. Aswang ang asawa ko. Pero hindi siya masama dahil hayop lang naman ang kinakain niya. At nung madaling araw na nakita natin siya, yun din ang araw na kumain siya ng alagang hayop ng kababaryo natin. Pero naabutan siya ng may-ari nito. Kaya naman siya tinaga sa balikat. Marciana, mahal na mahal ko siya. Pero hindi kami maaaring magsama bilang pamilya hangga't hindi ako nagiging katulad nila. Makinig ka. Kapareho na rin nila ako. Pero wala akong pinagsisisihan. Hanggang sa di kalayuan, mula sa bahay nila Marciana, narinig nila ang tinig ng lalaki na nagwika ng, "Marciana, anong ginagawa mo dyan? Sino yung kausap mo?" Paglingon naman nilang dalawa dito, laking gulat nila nang makita nilang papalapit ang ama ni Abing na pilit inaaninag kung sino ang kausap ni Marciana. Agad namang natakot si Abing dahil ayaw nito na makita siya ng ama niya na ganun ang itsura niya. Kaya naman nagmamadali niyang wika kay Marciana noon. "Aalis na ako. Ayokong makita ni Itay na ganito ang itsura ko. Pero Marciana, sana'y patuloy mo pa rin siyang bantayan at pakisabi na rin, mahal na mahal ko siya. Palagi ko siyang dadalawin habang nabubuhay siya." At dito'y bigla na nga lang tumakbo itong kaibigan niya patungo sa mapunong lugar. Ngunit hindi kalayuan ay huminto pa ito. At dito'y nakita niya na may lalaking lumabas mula sa dilim at magkasabay ngang lumayo ang mga to. Nung makalapit naman itong ama ni Abing sa kanya, agad na tanong nito, "Marciana, sino ba yun? Bakit doon tumakbo yun?"
Siya naman, kusa namang tumulo ang mga luha at wika nito'y, "Mahal na mahal niya daw ho kayo." Yun pa lamang ang binabanggit niya. Agad na sabi naman nitong ama ni Abing. Si Abing, anak ko, nandito siya. Nandito siya, Marciana. At sa pinakamahalagang araw pa ng buhay mo. Ay, noon pa man, ramdam ko na nandyan lang siya at binabantayan niya ako. Lalo na tuwing natutulog ako sa gabi. Kung ano man ang nangyari sa kanya ngayon, hindi pa rin nawawala sa kanya ang pagiging maalalahanin niya bilang anak at bilang kaibigan. Halika na anak, inaantay ka na nila. Ito ang araw na hinding-hindi makakalimutan ni Marciana magpakailanman. Pero hanggang tumanda na siya, hindi na niya muli pang nakita itong matalik niyang kaibigan. Ultimo nung pumanaw ang ama ni Abing noon, hindi rin ito nagpakita. Pero ang kwento ng matandang nagbabantay sa sementeryo, mula nang ilibing itong ama ni Abing, tuwing hating gabi, may babaeng nagtutungo dito pero hindi naman ito nagtatagal. Ngayong nasa dapit hapon na ng buhay itong si Lola Marciana, wala na siyang ibang hinihiling pa kundi ang makita lamang ang kaibigan niya. Kaya naman kahit na puro kabahayan na ang lugar na pinagkukuhanan nila ng gulay noon, palagi pa rin itong pinupuntahan ni Lola Marciana. Dahil nagbabaka sakali siya na dito'y magpakitang muli itong pinakamamahal niyang kaibigan na siya din namang nagmahal ng aswang. Ayun oh, ayos. Grabe no, pwedeng pang MMK yung buhay nito ah. Ang totoo mga kapatid, mahalaga talaga na meron tayong itinuturing na tapat na kaibigan. Yun bang sa hirap man o ginhawa, hindi tayo iiwanan. Bukod sa pamilya, kaibigan ang maaari nating sandalan sa oras na tayo ay may dinadalang problema. Kaya tayo, huwag nating sirain ang pagtitiwala ng mga kaibigan natin sa atin. Malay nyo, tayo lang pala ang sinasandalan nila at dala rin ng mga payo natin. Kaya nakakaya nilang harapin ang anumang problema. Yun lang muna. Salamat.